Quarter two, Filipino eight, Aralin five, Tekstong Persweysib, Tekstong Biswal, Talumpati ni Manuel L. Quezon, Editoryal sa kasalukuyan at sa mga Repormista, Diaryong Tagalog. Mga layunin. Una, nauunawaan ang tekstong persweysib gamit ang mga kasanayang pang- akademiko. Ikalawa, natutukoy ang paksa, layon at ideya sa teksto. Ikatlo, nakapagtatala ng mahalagang impormasyon, pagtukoy sa ideya, paglalarawan ng sipi, paggalugad sa iba pang mga detalye, pag- aanalisa at pagtataya ng mga mapanghikayat na salita at pahayag. Ikaapat, naipaliliwanag ang mahalagang ideya at detalye gamit ang diksyon, estilo, transisyonal at kohestiyong gramatikal at kaangkupan ng salita at ideya na nais iparating sa mambabasa. Ikalima, nasusuri ang mga tekstong biswal batay sa mga elemento. Ikaanim, naipaliliwanag ang mga elemento ng tekstong biswal. At ang panghuli, naiuugnay ang mga elemento ng tekstong biswal sa pag- unawa sa teksto, panitikan at persweysib. Bago tayo tumungo sa ating aralin ay magbalik-aral muna tayo. Unang gawain, katotohanan o kasinungalingan. Panuto, isulat sa patlang ang K para sa katotohanan kung ang impormasyong nakatala ay totoo. Kung hindi, palitan ang salita o mga salitang may salungguhit. Isulat sa patlang ang tamang sagot. Kung ito ang iyong mga kasagutan, mahusay! Maaari na tayong tumungo sa ating bagong aralin. Pagsusuri sa tekstong biswal. Si Manuel Luis Quezon ay ipinanganak noong Agosto labing siyam, isang libo walong daan pitumpu't walo sa Baler, Tayabas, na ngayon ay bahagi na ng Aurora. Ang kanyang mga magulang ay parehong guro at siya ay nakapagtapos ng abogasya sa Unibersidad ng Santo Tomas. Bagamat pansamantalang huminto sa pag-aaral dahil sa kanyang pakikibaka sa digmaang Pilipino-Amerikano noong isang libo walong daan siyamnapu't siyam bilang bahagi ng hukbo ni General Emilio Aguinaldo. Pumasok siya sa mundo ng politika matapos maging abogado noong isang libo siyam na raan at tatlo. Noong isang libo siyam na raan at anim, naging gobernador siya ng Tayabas at pagsapit ng isang libo siyam na raan at pito ay nahalal bilang kasapi ng Philippine Assembly. Naging delegado rin siya sa Amerika bilang Resident Commissioner at pagbalik sa Pilipinas, naging bahagi siya ng Batas Jones na nagtatakda ng pagsasarili ng Pilipinas. Noong isang libo siyam na raan at tatlumpu't lima, naging unang pangulo ng Commonwealth ng Pilipinas matapos talunin si Emilio Aguinaldo sa halalan. Bilang pangulo, isa sa kanyang pangunahing layunin ay ang pagbubuo ng isang pambansang pagkakakilanlan. Dahil dito, isinulong niya ang pagkakaroon ng isang pambansang wika. Itinatag niya ang Surian ng Wikang Pambansa na siyang namili ng wikang magiging batayan ng wikang pambansa. Noong Disyembre tatlumpu, isang libo siyam na raan at tatlumpu't pito, Nilagdaan niya ang Executive Order Number one hundred thirty-four na nagtakda sa Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa. Noong isang libo siyam na raan limampu't siyam, opisyal na tinawag ang wikang ito na Filipino at noong isang libo siyam na raan walumpu't pito ay kinilala ito bilang pambansang wika ng Pilipinas dahil sa kanyang napakalaking ambag sa pagkakaroon ng sariling wika. Si Manuel Luis Quezon ay tinaguriang ama ng wikang pambansa. Namatay si Quezon noong Agosto isa, isang libo siyam na raan apatnapu't apat sa Saranac Lake, Franklin County, New York sa edad na animnapu't anim habang ang Pilipinas ay nasa ilalim ng pananakop ng mga Hapon sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Pagsusuring tanong. Una, bakit kinilala si Manuel L. Quezon bilang ama ng wikang pambansa? Ikalawa, ano ang pagkakatulad ng Tagalog, Pilipino at Filipino bilang wika? Ano naman ang pagkakaiba? Narito ang mga halimbawang sagot. General Luciano San Miguel Highway ni June Panganiban, Austria. Matagal na panahong itinago sa atin ng kolonyal na edukasyon ng mga Amerikano ang kabayanihan ng maraming Pilipinong nagbuwis ng buhay sa ngalan ng kalayaan. Inakala ng maraming Caviteño na si General Emilio Aguinaldo na ang pinakadakilang bayaning naiambag ng lalawigan ng Cavite sa ngalan ng pakikipaglaban para sa kalayaan. Bukod kay Julian Montalan at Cornelio Felizardo, isa sa dapat nating dakilain at bigyan ng wastong pagkilala at pagdakila ay si Luciano San Miguel. Noong ikadalawamput walo ng Marso, isang libo siyam na raan at tatlo, kasama ang may dalawang daang tauhan ay nagbuwis ng buhay si General Luciano San Miguel sa madugong sagupaan sa Coral na Bato, Antipolo, Rizal, laban sa puwersa ng mga mananakop na Amerikano na sinuportahan ng mga sundalong Macabebe. Marangal na naipaglaban si General San Miguel at pinatunayan ang kanyang pagiging tunay na katipunero hanggang sa huling patak ng kanyang dugo. Kabaligtaran naman ito ng ginawa ni General Emilio Aguinaldo na matapos mahuli ng mga Amerikano noong Marso dalawampu't tatlo, isang libo siyam na raan at isa sa Palanan, Isabela, ay agad na nangampanya sa mga rebolusyonaryong patuloy na lumalaban sa magsisuko na rin sa mga Amerikano. Kung multong patuloy na isinusumbat ng kasaysayan sa pagkatao ni General Emilio Aguinaldo ang pagkamatay nina Andres Bonifacio noong Mayo sampu, isang libo walong daan siyamnapu't pito at ni General Antonio, Antonio Luna noong Hunyo lima, isang libo walong daan siyamnapu't siyam. Kadakilaan naman ang pinatunayan ni General Luciano San Miguel nang buhayin nito ang Katipunan at magtangkang ipagpatuloy ang rebolusyon laban sa Amerika noong panahong karamihan sa mga pinuno ng pag-aaklas ay tumalikod na sa paghahangad ng kalayaan.
Ipinanganak si General Luciano San Miguel noong Enero pito, isang libo walong daan pitumpu't lima sa Noveleta, Cavite. Siya ang panganay at nag-iisang anak na lalaki ng mag-asawang Regino San Miguel at Gabriela Saclolo. Nakapagtapos siya sa Ateneo de Manila at nakahanda ng magpakasal sa kasintahan niyang si Maria Ongkapin nang pumutok ang himagsikan noong isang libo walong daan siyamnapu't anim. Kung kaya sa edad na dalawamput isang taong gulang ay sumapi siya sa pangkat ng mga magdiwang sa Noveleta na kinabibilangan nina Artemio Ricarte, Diego Mojica at Mariano Malvar. Nabigyan ng ranggong Colonel si San Miguel at namuno sa pakikipaglaban ng mga Katipunero sa Nasugbu, Batangas. Ikadalawamput lima ng Marso, isang libo walong daan siyamnapu't pito nang sumanib si San Miguel sa pangkat nina General Artemio Ricarte at General Emilio Aguinaldo sa Imus upang salakayin ang mga Kastila sa Cavite at San Francisco, Malabon. Hindi naisakatuparan ang pagsalakay, subalit nang sinundang araw ay pinamunuan ni San Miguel kasama ang mga tauhan ni Andres Bonifacio at General Julian Montalan ang mga sundalong Kastila sa Barrio Bacao, San Francisco de Malabon. Nang isuko ng mga Magdalo ang pakikipaglaban sa mga Kastila kay Gobernador General Primo de Rivera noong Disyembre isang libo walong daan siyamnapu't pito ay pinagpatuloy pa rin ni General Luciano San Miguel ang pakikipaglaban. Pinamunuan niya ang pangkat ng mga rebolusyonario sa gitnang Luzon hanggang nang muling magbalik si General Aguinaldo upang ipagpatuloy ang pakikipaglaban sa mga Kastila. Tauhan ni General San Miguel ang unang napatay sa tulay ng San Juan nang sumiklab ang digmaang Pilipino-Amerikano noong ikaapat ng Pebrero, isang libo walong daan siyamnapu't siyam. Ipinagpatuloy ni General Luciano San Miguel ang pakikipaglaban sa mga Amerikano kahit pa isa-isa nang nagsisuko ang mga pinuno ng rebolusyon gaya nina Emilio Aguinaldo, General Vicente Lucban at General Miguel Malvar. Binuo ni General San Miguel ang bagong Katipunan magmula isang libo siyam na raan at dalawa na naglalayong ipagpatuloy ang pakikipaglaban sa mga Amerikano hanggang sa makamit ang kalayaan. Bandolero o tulisan ang ipinatawag sa kanya ng mga Amerikano. Magiting niyang ipinagpatuloy ang pagpapalaya ng bayan kahit pa karamihan sa mga datihan niyang kasama ay nagsisuko na at nakipagsabwatan na sa mga Amerikanong mananakop. Kasabay ng kanyang pakikipaglaban, ang iba pang bayaning itinago ng mga history books na isinulat ng mga Amerikano gaya ng kabayanihan nina Macario Sakay, Felipe Salvador, at ng dalawa pang Caviteñong sina General Julian Montalan na taga General Trias at si Colonel Cornelio Felizardo na taga Aniban, Bacoor. Sumapit ang wakas ng pakikipaglaban ni General Luciano San Miguel noong ikadalawamput walo ng Marso, isang libo siyam na raan at tatlo.
Habang nagasalimbayan ang putok ng baril at isa-isang nanlalagas ang mga tauhan ni General Luciano San Miguel ay narinig siyang sumigaw ng "Ialay ang buhay para sa inang bayan. Ang kalayaan ay ang tunay na kaligayahan at karangalan." Tatlong bala ang sunod-sunod na tumama sa kanyang katawan at kumitil sa magiting na Kabitenyong general. Nang ang punit-punit at tadtad ng balang watawat ng Katipunan ay natagpuan ng mga sundalong Amerikano ang iba't ibang kasulatan na nag-uugnay sa paghihimagsik ni General San Miguel at ng mga taga-suporta niya sa Maynila. Marahil, kung tulad ni General San Miguel ay namatay sa digmaan ni General Emilio Aguinaldo, ay walang dudang siya na ang kinikilalang pambansang bayani ng kasalukuyang henerasyon. Subalit ang ginawa ni General Aguinaldo na pagsuko sa mga Kastila sa kasunduan sa Biak na Bato noong Disyembre labing-apat, isang libo walong daan siyamnapu't pito na inulit niya sa mga Amerikano noong Marso dalawampu't tatlo, isang libo siyam na raan at isa, ang nagpapababa sa kanyang pedestal bilang bayani. Ang kanyang pagdalo sa Araw ng Kalayaan noong Oktubre labing-apat, isang libo siyam na raan at apatnapu't tatlo, kalayaang ipinagkaloob ng mga Hapones ay ang pangatlong pagkakataon ng kanyang pakikipagsabwatan sa mga dayuhan. Malayong malayo ang kabayanihan ni General Luciano San Miguel sa naiambag ng unang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Hindi kaya panahon ng kilalanin si General Luciano San Miguel at panahon na rin ang ipangalan sa kanya ang mahabang kalsadang tumatagos mula Coastal Road hanggang sa may boundary ng Tagaytay at Nasugbu. Maligayang paglalakbay sa General Luciano San Miguel Highway. Pagsagot sa mga susing tanong. Una, bakit hindi naituro sa kasalukuyan ang kabayanihan ni General Luciano San Miguel? Ikalawa, sang-ayon ka ba na dapat ipangalan na sa kanya ang Aguinaldo Highway? Ipaliwanag. Ikatlo, bakit maituturing na ang nasabing akda ay tekstong persweysib? Narito ang mga halimbawang sagot. Paglalahad ng layunin. Alam ko ito. Isulat sa patlang ang itinutukoy sa bawat bilang. Kung ito ang inyong mga sagot, mahusay! Panitikang rehiyonal sa panahon ng mga Amerikano. Panitikang rehiyonal. Panitikang rehiyonal ang tawag sa mga akdang nasusulat sa iba pang rehiyonal na wika sa Pilipinas. Sa panahon ng mga Amerikano, isang awiting waray ang naging tagapagsalaysay sa naganap na Balanga Massacre sa Samar noong Setyembre dalawampu't pito, isang libo siyam na raan at isa.
Bago ang masaker, limampu't apat na sundalong Amerikano ang napatay sa sorpresang pag-atake ng puwersa ni Kapitan Valeriano Abanador ng Balangiga. Ang tunay na masaker ay ang pagganti sa mga Amerikanong sa pamumuno ni General Jacob Smith na nag-utos sa kanyang mga sundalo na barilin ang lahat ng mamamayang higit sa sampung taong gulang. Naging madugo at walang awa ang pagpaslang sa mga bata, matanda, babae, lalaki na naging dahilan kung bakit umabot sa dalawang libo't limandaan ang namatay. Kinuha pa ng mga Amerikano ang tatlong kampana ng simbahan ng Balangiga bilang war trophy. Noong dalawang libo't labing walo, pagkatapos ng isang daan at labimpitong taon ay ibinalik na rin ng Amerika sa Balangiga ang mga kinuha nilang kampana. Subalit ang awit na naglalarawan na naganap sa Balangiga noong isang libo siyam na raan at isa ay inaawit pa rin hanggang sa kasalukuyan. May bersyon nito ang bandang Juan de la Cruz nina Mike Hanopol, Pepe Smith at Wally Gonzalez na lumabas noong isang libo siyam na raan walumpu't tatlo. Noong dalawang libo't tatlo ay nilabas naman ng bandang Campo Santo ang bersyon nila kasama ang Balangiga noong isang libo siyam na raan at isa music album. Bago tayo magpatuloy, palawakin natin ang inyong bokabularyo. Pagtatapat-tapat. Ang mga salitang makikita sa hanay A ay mula sa mga tunay na sampung utos ni Apolinario Mabini. Piliin sa hanay B ang pinakamalapit na kasing kahulugan ng mga salita sa hanay A at isulat sa patlang ang sagot. Kung ito ang inyong mga sagot, mahusay! Tumuloy na tayo sa ating aralin. Paglinang at pagpapalalim. Kakaiba at malikhain ang disenyong pamproduksyon na aking nasaksihan sa Tanghalang Aurelio Tolentino sa C C P kanina kasama ang aking asawa at anak na si Raha. Mula pa ito sa set design ni Toym Imao na isang mahusay na iskultor, pintor at multimedia visual artist. Kaya pala sa labi ng C C P ay naroon din ang isang exhibit ng kanyang mga likha. Post-structuralism at postmodern ang atake ng kanyang obra na nakatulong upang maging kaakit-akit ang entablado para sa pagtatanghal ng Mabining Mandirigma. Ang steampunk ay nagmula sa konsepto ng Amerikanong science fiction writer na si Kevin Wayne Jeter na nabuo noong nineteen eighty. Binibigyang diin nito ang paggamit ng disenyong naglalarawan ng Industrial Revolution noong ikalabing walo na siglo. Ang ganitong estilo ay makikita sa disenyo ng entabladong likha ni Imao na animong isang loob ng makina ang mga piyesa ay gumagalaw at umiikot. Ang orasan sa gitna ng entablado ay nagsilbing daluyan ng mga historical events kaugnay ng buhay ni Mabini.
Kapuri-puri ang kapangahasan ng set design hanggang sa mga costume na ginamit ni James Reyes upang bigyang buhay ang mga eksena, at ang bahaging punk ng pagtatanghal ay ang pagkalas sa nakagawiang tradisyon ng paglalarawan ng mga pangyayari batay sa aktwal na kasuotan ng mga tao sa inilalamawang panahon. Sa halip na animo sepia na kulay at kasuotan sa panahon ng mga Kastila at Amerikano, gumamit ang dula ng itim na kasuotan para ilarawan ang maitim ding hangarin ng mga makasariling Pilipinong kinakatawan nina Pedro Paterno, Felipe Buencamino, at Felipe Calderon. Lumitaw na ang puting kasuotan ni Mabini ay simbolismo ng malinis niyang hangarin para sa bayan. Umangkop ang genre ng steampunk sa pagtatanghal sapagkat ang malikhaing dekonstruksyon ay nakaaakit sa manonood, gaya rin ng exhibit ni Toym Imao sa labi ng C C P na nagtulak sa anak kong si Raha na magtanong kung bakit may napapalipad ng saranggola sa ulo ni Marcos. Sa kabilang banda, ang ganitong estilo ng steampunk design ay maaaring magdulot ng kalituhan sa mga manonood, lalo pa kung hindi naman nila batid ang kasaysayan. Sapagkat ang mga malikhaing disenyong malayo sa realidad ng buhay ay maaaring maging sagabal sa pag-unawa sa daloy ng kwento sa buhay ni Mabini. Bagamat ang dialogo dula ang bumubuhay sa dula, ang isang historikal na akda ay inaasahang magtatangkang ipakita sa manonood ang tunay na larawan ng lipunang ginalawan ni Mabini. Sa kaso ng Mabining Mandirigma, natugunan naman nito ang pagkauhaw ng mga manonood sa kakaibang set design at atake sa paglalahad na bahagi ng genre ng steampunk, at masasabing naging komplemento rin ito sa paglalarawan ng kaisipan ni Mabini na sumalungat rin sa daloy ng pag-iisip ng mga nakapaligid na persona sa pamamahala ni Aguinaldo. Mahirap mag-isip bilang Pilipino. Ang pagkakaiba-iba ng lahing pinagmulan ng mga Pilipino ay may epekto sa pagkakawatak-watak din ng prinsipyo ng mga tao sa panahon ni Mabini. Ipinakitang consistent ang karakter ni Aguinaldo sa pelikulang Heneral Luna na napangibabawan ng mga Pilipinong inuuna ang pansariling interes bago ang bayan. Sa kasalukuyan, papaano nga ba isusulong ng bawat Pilipino ang interes ng bayan sa gobyernong ang prioridad ng edukasyon ay labor export policy? Papaano ibibigay ang kapayapaan kung inagaw ang kalayaan sa pamamagitan ng dahas? Ang benevolent assimilation ni McKinley ay tunay na mapanlinlang. Nagtangka ang dula na ipakita ang kalupitan ng mga Amerikano sa maikling sayaw na sumasagisag sa pagpatay, panggagahasa at pagsasamantala ng mga Amerikano. Totoong ang mga Thomasites ay naparito upang turuan ang mga Pilipino, ngunit naitago nila sa kamalayan ng ating mga ninuno ang kalupitan ng Balanga Massacre noong nineteen oh one at Bud Dajo Massacre noong nineteen oh six, kung saan daang bata at matanda ang pinaslang ng mga Kano.
Buhay pa ang himagsikan kaya maaga pa upang ipagdiwang ang kanyang kamatayan. Ito ang sinabi ni Mabini kina Paterno at Buencamino noong hinihikayat siya ng dalawa na tanggapin ang autonomiyang inaalok ng mga Kano. Hindi nabanggit sa dula na sa pakikibaka ni General Luciano San Miguel sa mga Amerikano noong nineteen oh three ay si Mabini ang kinikilalang tagapayo ni San Miguel. Napatay si General Luciano San Miguel noong March twenty-eight, nineteen oh three sa Battle of Corral, na bato kung saan kasamang nasawi ang may two hundred niyang tauhan. Ang dialogong ito ay angkop pa rin sa panahong ito ng pakikibaka sa korupsyon na binanggit din sa dulo ng dula. Ang batas ng dahas ay batas ng gubat. Bahagi ito ng pahayag ni Mabini sa fictional character na si Pepe. Parang si Pepe ay si Joven na simbolismo ng kabataan sa nobela. Ang karahasan ng mga Amerikano ay manifestasyon ng kanilang asal hayop na pakikitungo sa ating lahi. Bago napasuko si General Miguel Malvar noong nineteen oh two, ay minasaker din ng mga Kano ang mga Batanggenyo na nagtulak kay Malvar na sumuko. Kung ang lipunan na sa kasalukuyan ay isang gubat na pinamamahalaan ng mga buwaya ng gobyerno, hindi ba dahas din ang dapat na igawad sa kanila upang makamit ang katarungan? Ang di nakamit sa dahas, daanin sa batas. Inakala ni Mabini na tapos na ang digmaan dahil sa namatay siya noong Mayo isang libo siyam na raan at tatlo. Hindi niya inabot na pakikibaka ni Macario Sakay na binitay noong Setyembre pito, isang libo siyam na raan at pito, at ni Felipe Salvador o Apo Ipe na binitay naman noong Abril labindalawa, isang libo walong daan siyamnapu't dalawa. Ang parliamentaryong pakikibaka ay nagtagal pa bago pa magkaroon ng resulta noong isang libo siyam na raan tatlumpu't lima. At sa panahon ng Commonwealth, ang mga lider na nahubog mula sa edukasyon ng mga Kano gaya nina Quezon, Osmeña at Roxas ay hindi naman talaga naghahangad ng paglaya dahil sa kanilang mga negosyong pinoprotektahan na wala namang pinagkaiba sa imahe nina Buencamino at Paterno. Digma ay tapos na sa kanayunan. Hindi natapos ang digmaan sa kanayunan pagkatapos ng pagsuko ni Malvar. Itinago sa atin ng mga Thomasites ang kadakilaan ni Teodoro Asedillo, Ruperto Rios, Dionisio Magbuelas, Julian Montalan, Cornelio Felizardo, at marami pang iba. Isa ito sa mga sablay na dialogo ng script dahil alam ni Mabini na nakikipaglaban pa ang mga kagaya ni General Luciano San Miguel at maging si General Arthur MacArthur ay nagulat nang mabatid na katatapos pa lamang ni Mabining manumpa ng katapatan sa Amerika ay nakikipag-ugnayan na agad ito sa mga rebelde. At lalong hindi angkop ang dialogong nabanggit sa kasalukuyan sapagkat ang pakikibaka ay nagpapatuloy pa rin sa laban sa mga naghaharing uri sa lipunan. Mahalin mo ang Pilipinas na higit sa iyong sarili. Isa ito sa pinakamakabuluhang mensahe ng Mabining mandirigma na marahil ay halaw sa dekalogo ni Mabini. Kung ang lahat lamang sanang pinuno ng bansa ay may ganitong pananaw, baka maunlad na ang Pilipinas at hindi na kailangan pang mag- magpaalipin sa mga dayuhan bilang O F W.
Mapait na sumpa ang maging mangmang. Bahagi ito ng pakikipag-usap ni Mabini sa kanyang paghahangad na matuto. Hindi masyadong nabigyang pansin ang papel ni P. Valerio Malabanan na isa sa mga unang gurong Pilipino na nakaimpluwensya sa maraming kabataan. Katunayan ay binanggit din siya ni Rizal bilang guro ng karakter ni Placido Penitente sa El Filibusterismo. Marahil ay isang pananaliksik ang dapat gawin upang mabigyan ng hiwalay na stage play si P. Valerio Malabanan. Totoong mapait na sumpa ang kamangmangan, dulot ng relihiyon sa panahon ni Mabini na umiiral pa rin sa panahong ito ng twenty-first century skills. Isipin na lamang ang kamangmangan ng ilang kabataan ngayong naghahangad ng batas militar at umiidolo kay Marcos, gayong hindi naman nila aktwal na naranasan ang panahon ng diktatorya. Totoong sumpa ang kamangmangan ng ating mga kababayan na pinahihintulutan pang magwagi sa eleksyon ang mga nangungulimbat ng yaman ng bansa. Mga obserbasyon sa script, pagganap at musika. Tunay na siksik ang pananaliksik ng script na likha ni Doctor Nicanor Tiongson. Matalas ang mga dialogo na nanunumbat pa rin sa kasalukuyang panahon. Mahusay rin ang musikang likha ni Joed Balsamo. Bilang isang musikero rin, kahanga-hanga ang paglikha niya ng melodiyang angkop sa panahon at mensahe ng liriko. Mahusay rin ang direksyon ni Chris Millado, bagamat mas mainam kung nasa unang bahagi ang eksena ng pananaginip ni Mabini at pakikipag-usap niya kay Del Pilar. Hulyo apat, isang libo walong daan siyamnapu't anim nang mamatay si Marcelo H. Del Pilar sa Barcelona, Spain, at sa tingin ko ay mas mainam na sa bandang una ito nilagay upang bahagi ng pagbibigay ng iskema sa manonood hinggil sa background ni Mabini. Ganun pa man, malamang ay bahagi ito ng artistic license ng director. Ang pagganap ng mga artista, lalo pa si Binibining Liesl Batucan, ay kahanga-hanga. Mahirap ang umarte sa entablado, ngunit mas mahirap kung may kasamang pag-awit. Mahusay rin ang gumanap na Aguinaldo na si Arman Ferrer. At kahit ang papel nina Jonathan Tandiowan, Marco Viana at J B Ibaste bilang sina Buencamino, Calderon at Paterno, at mahusay rin si Aldo Vencilao na una ko napanood sa Buwan at Baril. Tunay na kahanga-hanga ang mga artistang ito na bahagi ng pagsasanay at paggabay ni Tatang Nanding Joseph. Ang ganitong pagtatanghal ay dapat na napapanood ng maraming Pilipino. Gaano karami sana ang makapapanood kung ang fifty-seven thousand seven hundred fifty pesos na tiket sa concert ni Madonna ay ginamit na lamang sa panonood ng Mabining Mandirigma. Ang pagkabaliw ng marami sa musikang dayo tulad ng musika ni Madonna ay produkto ng Amerikanisasyon sa ating lahi sa huling isandaang taon. Nasayang ang talino ni Pedro Paterno na isa sa mga unang propagandista at lumikha ng unang nobelang Pilipino noong isang libo walong daan walumpu't lima na pinamagatang Ninay. Malikhain ang pagtatangka ng dula na ipakita maging ang talino ni Paterno sa pagsulat ay ginamit niya sa paglikha ng mga pagtatanghal na maka-Amerikano.
At tama ang dula sa pagpapahayag nito sa katapusan na marami pa ring Paterno, Buencamino at Calderon sa kasalukuyan. Ang kahinaan ni Aguinaldo bilang leader ay marasalamin din natin sa kasalukuyang Pangulo na sinayang ang anim na taong panunungkulan. Tunay na dapat kilalanin sa kasalukuyan ang kabayanihan ng ka-birthday kong bayani na si Apolinario Mabini. Marahil pagkatapos manood ng mga kabataang nakasabay ko kanina ay nabigyang linaw ang papel ni Mabini sa kasaysayan at marahil sa hinaharap wala nang kabataang magtatanong kung bakit palagi nakaupo si Mabini. Pagbabalik tanaw sa Mabining Mandirigma. Ipaliwanag ang ipinapahayag ng mga mahalagang dialogo mula sa dula batay sa bisa ng salita, pahiwatig at idyomatikong pahayag kaugnay sa kasaysayan at kasalukuyan. Narito ang halimbawang sagot. Matapos mong mabasa ang sanaysay, nakumbinsi ka ba na talagang karapat-dapat panoorin at tangkilikin ang dulang musikal na Mabining Mandirigma? Ipaliwanag. Narito ang halimbawang sagot. Paglalahat. Pabaong gawain. Basahin at unawain ang sumusunod na sanaysay tungkol sa talumpati ni Manuel L. Quezon tungkol sa wikang pambansa. Wikang Pambansa ni Manuel L. Quezon. Salin sa Filipino ng talumpati niya sa San Juan de Letran, Intramuros, Manila, ikapito ng Nobyembre, isang libo siyam na raan tatlumpu't pito. Hindi ko nais na Kastila o Ingles ang maging wika ng pamahalaan. Kailangan magkaroon ng sariling wika ang Pilipinas. Isang wikang nakabatay sa isa sa mga katutubong wika. Nagmula ang karamihan ng mga suliranin o pagkukulang na kasalukuyang nararanasan dito sa kawalan ng ating sariling wikang pambansa. Ang pagnanais gayahin ang lahat ng kilos banyaga, kahit hindi alam kung ito'y mabuti o masama, ay dahil sa isang kahinaan, ang kakulangan ng isang tunay na pambansang kamalayan. Hindi maaaring magkaroon ng pambansang kamalayan kung saan walang wikang ginagamit ang lahat. Naunawaan ko lamang kung gaano kahirap ang kakulangan ng wikang pambansa noong naging pangulo ako. Ako ang Pangulo ng Pilipinas. Ako ang kumakatawan sa bayang Pilipinas at sa mga Pilipino. Ngunit kapag ako'y naglalakbay sa mga lalawigan at kinakausap ang aking mga kapwa mamamayan, kailangan ko ng tagapagsalin. Nakakahiya, hindi ba? Sang-ayon ako sa patuloy na pagtuturo ng Ingles sa mga paaralan at itataguyod ko rin ang pagpapatuloy ng Kastila. Subalit dumating na ang panahon upang magkaroon tayo ng isang wikang pambansa. Ang suliranin ay gusto ng mga Ilocano na Ilocano ang wikang pambansa, ang mga Tagalog, Tagalog, ang mga Bisaya, Bisaya. Ako ay Tagalog. Kung sasabihin ng mga dalubhasa sa iba't ibang wikang Pilipino na Mangyan ang katutubong wikang pinakamainam gamitin, Mangyan ang tatangkilikin ko. Higit sa ibang wika, Tagalog ang ginagamit namin sa pamilya pero handa akong mag-aral ng Ilocano, Bisaya, o ano pang ibang katutubong wika para lamang magkaroon tayo ng wikang ginagamit ng lahat.
Mga susing tanong. Matapos mong mabasa ang bahagi ng talumpati ni Manuel L. Quezon, umiiral pa rin ba sa kasalukuyan ang suliranin sa wika na kanyang binanggit? Patunayan ang sagot. Paano nailarawan sa tunay na sampung utos ang konteksto ng panahon, lunan at may akda? Ipaliwanag. Narito ang mga halimbawang sagot. Pagtataya, pagninilay. Pagsusuri ng kultural na elemento na nakapaloob sa teksto batay sa konteksto ng panahon. Balikan isa-isa ang tunay na sampung utos ni Apolinario Mabini. Sagutin ng buong husay ang mga sumusunod na katanungan. Maraming salamat sa pakikibahagi.